Kung sa'yo mangyari yan, wala kang pera. Ayaw mo ba na itutulong sa'yo?
Wala akong pakialam. Eh, para yun sa tuition mo. Ano ibabayad mo?
Ah, sige po, Nay. Ah, galing. Pera ko yun. Wala kang inambag sa pag-aaral ko. Kahit kailan dahil ang inuuna mo, pagbibisyo mo, pinaghirapan ko yung pera na yun, ah.
Sumasagot ka, ha?
Eh, bakit kasi nagagalit kayo sa sarili kong pera?
Tama na nga yan. Narinig mo naman di ba si tatay? Lumayas ka na dito. Kaya eto, hinanda ko na yung damit mo.
Sakto nito kay George.
Oops, oops. Akin yan.
Ay, kuya, Pang-opera
Akin yan, akin yan. Sige na, bigay mo na. Baka putukan pa kita.
Yung opera yun ng anak ko, kuya.
Hindi!
Ano ba yan? Umuulan na naman.
Tulungan niyo ako!
Teka lang. Nay, ano ba problema?
Hold up ako! Yung bag ko kinuha ng mama! Nandun yung pang-opera ng anak ko!
Magkano po yung nawala sa inyo?
2,000!
Hala! Ay, sige, tutulungan po kita. Tatawag tayo ng pulis.
Ay, ayoko tulungan.
Anong tutulungan mo siya? Scam yan. Modus lang yan nila.
Hindi. Totoo, kinuha ng mama.
Eden naman.
Sige, subukan mo tumulong. Tingnan mo, baka madamay ka pa sa anong plano nila.
Ay, ako, Eden, huwag mo ko tinatakot, ah. Nay, sige, huwag kang mag-alala. Samahan kita. Samahan kita sa ospital.
Kailangan maoperahan ng anak ko.
Tara.
Tulungan mo.
Sige po, samahan po kita sa ospital.
Virgo! Ano ba? Ate!
Yun!
Ay, ma'am, nakapag-down na po ba kayo sa cashier?
Di pa po Dok eh. Dok, hold up ako kanina eh. Ipandadam ko nga sana dahil gusto ko na nga siya maoperahan eh. Dok, baka naman pwedeng operahin niyo muna. Gagawa ko ng paraan bukas.
Eh, ma'am, katulad nga nung napag-usapan natin, kailangan niyo po muna mag-down para maumpisa na po yung operation niya.
Dok, gabi na.
Dok, magkano ba yung kailangan para maoperahan yung anak ni Madam?
Eh, ma'am, kailangan niya po kapag-down ng 50K.
Sige.
Kaya nga po yung binila ng hold upper eh.
Sige po. Actually, may 50K ako dito. Pambayad ko to sa tuition eh. Pero kailangan ko sila.
Teka lang. Ano ba, ate? Hindi ka ba nag-iisip?
Ano ka ba? Kung sa'yo mangyari yan, wala kang pera. Ayaw mo ba na itutulong sa'yo?
Wala akong pakialam. Eh, para yun sa tuition mo. Ano ibabayad mo?
Ah, sige po, Nay. Ah, dalhin niyo na po to. Para umpisa na yung operasyon.
Dok,
Sige po.
sige po, salamat po.
Ah, ma'am, makakalabas na rin po muna kayo para maumpisa na po yung operation niya.
Sige po ba?
Manda ka, susumbong kita kay tatay.
Dok, okay na po, Dok. Pero, Dok, nasaan na po yung mga kasama ko?
Ah, ma'am, hindi ko po alam eh. Pero mas mabuti pa, lumabas ka na po muna para maumpisa na po yung operation niya.
Sige po. Sige po, Dok.
Eh, dapat mo naman ako iniwanan doon.
Eh, ano pala yung Nagrereklamo ka? Bakit kita iniwanan? Malamang! Para isumbong kita kay tatay dyan sa katangahan ng ginawa mo.
Uy, Virgo, nag-iisip ka ba? Pinairal ko na naman yung katangahan mo. Kaya alam mo ba yan? Para tulungan mo, ha?
Bakit ba, Tay? Eh, nanganganib yung buhay ng tao eh. Kahit naman sa inyo, gagawin ko yun eh.
Alam mo, dyan sa katangahan mo, di ka na makakapag-aral. Alam mo, sawang-sawa na ako dyan sa katangahan mo eh. Mas mabuti pa siguro, lumayas ka na lang dito.
Teka nga lang, nagagalit kayo dahil yung pera na pag-tuition ko, binigay ko sa ibang tao. Bakit? Pera ko yun. Wala kang inambag sa pag-aaral ko. Kahit kailan dahil ang inuuna mo, pagbibisyo mo, pinaghirapan ko yung pera na yun ah.
Sumasagot ka, ha?
Eh bakit kasi nagagalit kayo sa sarili ko pera?
Tama na nga yan! Narinig mo naman di ba si tatay? Lumayas ka na dito. Kaya ito, hinanda ko na yung damit mo. Tsaka bagay lang naman sa'yo umalis dito eh. Kasi wala kang pakinabang.
Ako pa yung walang pakinabang ngayon? Oh? Ako yung nagtatrabaho para sa inyo. Sige, hindi ako natatakot. Mas maganda yan. Lalayas talaga ako. Kaya gamit ko.
Lakas ng loob.
Kasi, sobrang naman, hindi ka nakakahiya.
Ano ka ba naman, Ceci? Magkadugo tayo, magpinsan tayo, kaya no problem sa akin, no?
Alam mo, matagal ko na talaga gusto lumayas niya kay na tatay. Kaya lang, dadalawang isip din ako kasi hihiya ako sa'yo, lalo na ngayon. Parang hindi na ako makakapag-aral, wala na sa pera eh. Tulong ko kasi. Tapos na rin yung part-time ko.
Ano ka ba, Ceci? Kalimutan mo na yung nangyari sa'yo para makapag-move on ka na. Tsaka isa pa, huwag mo nang pinaproblema yung paghanap mo ng ano, pagkakakitaan mo. Ah, sakto.
Bakit?
Kasi next month, naghahanap kami ng, ano ba yun? Naghahanap kami sa office ng Admin position? Possession? Ano ba yun?
Admin?
Yes!
Pwede ba ako dyan?
Ay, ako ba naman, Ceci? Sa talino mo na, ma'am. Bulbul na ako. Kagabi kasi lang eh. Pero may iba tayo, Ceci. Yun na nga. Ay, naghahanap kami ng admin position next month.
Eh, kaso Cecil, di pa ako nakagraduate.
Uy, Ceci! Kilala kita, ha? Ang talino mo kaya? Naku, mabenta yung ano mo, yung katalinuhan mo sa ano, opisina.
O sige na. Susubukan ko mag-apply.
Ay, goods yan. So, paano, Ceci, ipaghanda mo na kita ng pagkain, ha? Kasi alam ko nagugutom ka na rin, ha? <laughs> Kasi sige, maiwan muna kita dito.
You, Ceci.
Oh, Ceci, ready ka na ba sa interview mo?
Nakabahan na ako.
Ako, Ceci, yakong-yaka mo yan. Tsaka, parating na rin yung si Sir. Nag-CR lang. So, good luck, ha?
Thank you, Ceci.
<laughs> So, mauna na ako, ha?
Ah, sir, good morning po.
Good morning. Have a seat.
Sir.
Pinsan ka ni Marimar, di ba?
Opo.
Nakita ko kasi sa resume mo na hindi ka napatapos ng pag-aaral.
Sir, hindi po talaga ako nakakagraduate pa. Actually, napilitan po ako mag-stop kasi yung pera po na pang-aral ko, pang-tuition ko, tinulong ko po sa nangangailangan eh. Teka lang sir, kasi parang pamilyar po yung mukha niyo sa akin.
Teka lang, miss, ah. Baka kamukha ko lang yun.
Anyway, sir, ano pala?
Sasabihin ka sa akin mag-lunch?
Sige, may tapusin ko na yung interview.
Miss! Kilala kita! Ikaw nga!
Opo.
Teka, teka, Mi. Sabi niya sa akin, parang kilala niya ako. Kilala mo pala siya?
Anak, siya ang tumulong sa'yo nung na-operahan ka, nung na-hold up ako. Siya ang nagbigay sa akin ng pera. Alam mo, miss, pilit ko hinahanap ang contact mo para mabayaran ka, para maibalik ko sa'yo. Kaso bigla kang umalis ng ospital, hindi ka na bumalik.
Hindi naman po ako naniningil eh. Tsaka yun po yung sinasabi ko na dahilan kung bakit tumigil po ang pag-aaral.
Ano po, miss? Kailangan maibalik natin yung pera charge.
Ako, Miss, Virgo, maraming salamat ha. Kung di dahil sa'yo, di sana wala na ako dito.
Miss Virgo, total, sobrang laki ng tulong na ginawa mo sa amin. Siguro para masuklian ko to, hindi mo na kailangan mag-interview. Tinatanggap na kita.
Talaga po?
Oo naman. Alam mo, ganyan yung kailangan ko dito sa opisina eh. Yung may mabuting puso. At isa pa, nang dahil sa akin, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, di ba? Alam mo, habang nagtatrabaho ko dito, ako na yung papaaral sa'yo.
Naku, sir, makakaya naman yung 50,000 pang isang taon ko lang yun eh.
Hindi.
Hindi.
Okay lang yun. Pangarap mo yun, di ba? Pangarap mo makapagtapos ng pag-aaral.
Ano po?
Kaya, isusukli ko lang yung kabutihan ng loob mo.
Thank you, sir. Thank you po, mama.
Congratulations na.
Thank you po.
Maraming salamat sa'yo.
Salamat.
Thank you po.
Ate po.
Kailan po ako pwede mag-start?
Ngayon na, pwede ka mag-start. Papaayos na tayo, Marimar. Okay?
Thank you po.
Marimar, pumasok ka dito.
Ano? Dami ka na ba mo nakuha?
Ito nga lang, babe. Pati ito. Okay na to. Kahit barya lang, makakakain lang tayo.
Gugutom na ako eh.
Kung nga rin eh.
Sige lang yan. Okay, okay na yan. Wala eh.
Like,
Sino yan?
si Ate Tay.
Magandang hapon po.
Hinanap siya talaga kayo. Wala na kayo dun sa dati nating bahay.
Ate, simula kasi nung umalis ka, naghirap na kami ni tatay. Tsaka, pinalis na kami dun sa bahay na nirerentahan namin ni tatay. Kasi wala na kaming pambayad eh. Tsaka wala na kaming perang natira.
Naubos kasi yung perang natitira namin nung nagkasakit ako eh.
Na pala. Siya yung taong tinulungan ko sa ospital.
Siguro, nakikilala mo ako. Di ba dalawa kayo magkasama na? Pero totoo lang, sobrang bait ng anak niyo eh. Kasi kung sa ibang tao niyo ginawa yon, tinarasan niya sa inyo, siguro hindi kayo mapatawad. Kaya, bilib na bilib ako dito sa mapapangasawa ko. Kaya kami pumunta dito kasi gusto ng anak niyo na huwag kayong mawawala sa kasal namin.
At isa pa, Gusto ko kayong tulungan. May binili kaming bahay para sa inyo. Tsaka bibigyan din namin kayo ng negosyo.
Ate, sigurado ka ba dyan? Pagkatapos sa lahat ng nangyari?
Kung kaya ko nga tumulong sa ibang tao, kayo pa ba ng pamilya ko hindi ko tutulungan?
Naku, maraming maraming salamat anak ha.
Tsaka sorry po dun sa nangyari sa ating dalawa.
Tagal ko na kayo napatawad. So ano? Tara na.
Buti pa, sumama na kayo para mapatik din natin yung tatay mo.
Sige. Hindi na natin kailangan to.
Sige na, tayo tayo.
Halika na. What's up?